Niyo sa
Sa likod, sir.
likod lang.
Mm.
One sided ba? Hindi naman.
Hindi naman.
Bali, buo lang siya.
Mm, wala.
May trigger ba siya na sumasakit?
Meron naman. Kasi maghapon kasi ako nagda-drive kasi.
Anong... Ah, okay. Pero walang bumababa.
Ah, wala naman.
Tayo daw tayo, sir. Try natin yung liyan.
Ay, oo. Parang wala.
May masakit.
Medyo masakit, oo, sige.
Masakit ngayon. Okay. Yung payo po,
Hindi naman.
wala problema. So, yung paliad lang.
Oo.
Contraction. Side.
Minsan nangalay siya yung ganito minsan.
Pati yung sa taas.
Mm, oo.
Okay. Side daw. Gilid. Meron, wala.
Wala.
Kabila.
Meron.
Yung ulo natin pag lumilingon, may sabit ba?
Meron konti.
Meron sa... Saan masakit yan, sir?
Mm. Dito.
Yan, area. So, contracted. Kabila daw. Wala naman.
Wala na.
Ito.
Wala.
Wala. Gaano nakatagal yan, sir?
Oo, siguro nasa 3 weeks mga ano.
Ah, bago lang siya.
Mm.
Ilang oras kayo nakaupo?
Minsan sir, minsan 12 hours.
12 hours a day.
Ngayon nag-driving kasi gawa ng delivery ako.
Ah, okay. Sige, sige. Dapa muna kayo, sir. Check ko lang muna yung likod, ha. Two thirds. Pababa muna konti ng kamay, sir. Okay. Sobrang laki. Sakit ba ito, sir?
Oo.
Sobrang laki ng spasm. Contract. Ang haba. Hinga malalim. Labas. Kabila.
Hawakan mo yung tuhod. Hawakan mo yung tuhod. Sir, huwag mo umalsa, sir, ah. Relax. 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 Atras tayo. Sige pa. Kamay dito, dalawa. Hinga malalim. Labas. Ang dami crunchy, crunchy yun. Sir, dito yung ulo mo, sir. Higa ka, sir. Dito. Tihaya. Mga sir, huwag lalabas yung dila, baka makagat. And huwag ka agad babangon after nito. Hinga malalim. Labas. Ayan mo. Sige. 2 minutes, pwede na bumangon. Check mo daw, sir, yung pag ganito, sir. Kung nagbabawas ba yung sakit.
Wala.
Nawala siya. Okay. Yuko, sir.
Yung side to side.
Wala.
Wala din. Yung sa may liga kanina meron na.
Wala. Ay, wala na.
Wala.
Magaan na ngayon.
Wala na. Okay. Sir, mga konting postural lang yung problema.
Mm.
Gagawin mo, bigyan ka namin ng stretching exercise para hindi siya gaano makabalik ha.
Ah.
Sasend na lang namin sa messenger.
Ah, sige.